Kamusta mga brad? Alamin natin ang mga bagay na malamang sa alamang ay hindi mo pa alam o hindi mo pa narinig ni minsan patungkol sa leader ng North Korea na si Kim Jong Un. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Si Kim Jong Un ay leader ng North Korea na pinapanatili ang kanyang buhay at ang kanyang bansa na maging pribado. Kaya't ang lahat ng tao sa anumang sulok ng mundo ay naku-curious sa katauhan ng leader na ito. Nakapag-aral sa Switzerland kaya't hindi bago sa kanya ang Western culture. Ngayon, ini-enjoy niya ang maluho at magarang pamumuhay. Alamin natin ang labing limang bagay na malamang hindi mo alam kay Kim Jong Un. Simulan na natin. Number fifteen. Siya ay gumagastos ng mahigit six hundred million dollars kada taon. Si Kim Jong Un ay nasa kanyang mga kamay ang lahat ng pera na maaari niyang makuha sa kanyang bansa, kaya't kaya niyang gumastos hanggang sa gusto niya. At yun ang eksaktong ginagawa niya. Maging ang imported na alak na dinisenyo para ihandog sa kanyang asawa at kung ano-anong mamahaling koleksyon, ang ginagastos niya talaga dito ay sobrang lalaki. Siya ay gumagastos ng over six hundred million dollars kada taon para sa lifestyle ng pagiging leader. Namimili siya ng mga mamahaling gamit mula sa pinakamamahaling brand at madalas pinapa-custom made pa nito ang disenyo para sa kanya. Bagamat hindi importante sa North Korea magkaroon ng maraming bagay, ngunit ang lahat ng bagay na pagmamayari ni Kim Jong Un ay importante. Ito ang nagagawa ng pera sa isang tao. Well, kaya nga lang, habang siya ay namumuhay sa luho, ang kanyang kababayan naman ang naghihirap. Number fourteen. Siya ay isang basketball fan. Dahil si Kim Jong Un ay pumasok sa isang boarding school sa Switzerland na kung saan dito sa bansa ginamot ang kanyang ina para sa sakit na cancer, siya ay nakapag-explore ng modern sport tulad ng paglalaro ng basketball at ski. At sobrang na-inlove talaga siya sa larong basketball. Isa sa sobra niyang hinahangaan na basketball team ay ang Chicago Bulls. Kaya nga ang basketball legend na si Dennis Rodman ang kauna-unahang Amerikanong nakasalamuha niya sa kanyang bansa. Kaya galante ang pag-welcome ni Kim Jong Un dito kay Rodman mula sa engrandeng seven-star parties.
Number thirteen. Siya ay nagmamay-ari ng private island. Bilang supreme leader, siya ang nagmamay-ari ng buong lupain ng North Korea at lumilikha ng malalaking desisyon. Si Kim Jong Un ay napakayamang tao at merong exclusive na lifestyle sa North Korea. Meron siyang private island, private na yate, jet ski, private na train station, personal chef, private jets, at high-end na facilities since umupo siya sa kapangyarihan. Siya ay gumastos ng gumastos sa luho para sa napakakomportableng buhay na nagkakahalaga ng more than seventy-five million dollars according sa isang report. Number twelve. Gusto niyang mabago ang tingin at imahe sa kanya ng buong mundo. Lahat ng kanyang ginagawang paggastos at pagbisita ng Amerikanong basketball player ay parte ng kanyang plano para mabago ang tingin at imahe sa kanya ng buong mundo mula sa pagiging mabagsik na leader. Gusto niya mapaniwala ang lahat na siya ay isa lamang bata at dynamic na leader. Ang dynamic na leader, ito yung tao na hindi na kailangan ng kung ano pang salita para makaimpluwensya. Ang dynamic na leader ay taong sinusukat ang kanyang abilidad na maging leader sa pamamagitan ng pagkontrol sa ibang tao. Although sinasabi ng iba na kopyang-kopya niya ang kanyang pumanaw na ama na si Kim Jong Il, ilan sa mga major improvements at steps na kanyang nagawa ay yung pagkakaroon ng political friendships. Number eleven. Ang kanyang net worth ay estimated aabot sa ten billion dollars. Mula nang pinanatili ni Kim ang kanyang buhay na pribado, kailangan ng seryosong investigasyon para makalap ng mga crucial na impormasyon patungkol sa kanya, sa kanyang net worth at sa kanyang pamilya. Ang United Nations at ilang mga journalist ay nireport na ang kanyang net worth ay nasa pagitan ng five to ten billion dollars, kabilang na dito ang personal assets sa estado at bank accounts na pagmamayari ng kanyang pamilya. Karamihan sa kanyang pera ay mula sa mga illegal resources ng ivory trafficking at alcohol ng North Korea, ayon sa report. Anuman ang negosyong ginagawa niyang illegal, sapat na ito para mapunan ang kanyang magarang lifestyle. Number ten. Nilason niya ang kanyang kapatid. Ang pag-usbong ng kapangyarihan sa North Korea ay nababalutan ng maitim na sekreto. Si Kim Jong Un ang pinakabata sa magkakapatid. Meron itong isang ate at isang kuya. Pero dahil tingin ni Kim Jong Un na mas may kakayahan siya na mag-take over sa pwesto kapalit ng kanyang ama kaysa sa kanyang kuya na actually mas may karapatan dapat dahil sa pagiging panganay nito, nilason niya ang kanyang kapatid.
Pero ang sabi ng kampo ni Kim Jong Un, ang kuya niyang si Kim Jong Nam ay hindi pinamana ang kapangyarihan para maging leader ng North Korea dahil sa paglabag at hindi raw nito ginalang ang sariling bansa dahil sa pagpunta nito sa Disneyland Tokyo, Japan noong two thousand one. Pero sinasabi na nilabas lang itong statement na to para pagtakpan ang aligasyong pagpaslang nito sa sariling kapatid. Si Kim Jong Nam ay nilason sa pamamagitan ng pagpahid ng panyong may kemikal sa kanyang muka na naganap sa Malaysian airport na ipinag-utos di umano ng kanyang kapatid na si Kim Jong Un. Ito ang C C T V ng aktwal na nangyaring paglason. Number nine. Siya ay gumastos ng twenty-five million dollars para sa ski resort na wala namang gumagamit. Ang buhay sa North Korea ay hindi madali. Ang mga tao dito ay puspusang nagtatrabaho para mabili ang mga bagay na meron sila ngayon. Habang ang kanilang leader naman gumastos ng twenty-five million dollars para ipatayo ang bagong ski resort. Hindi ito madaling trabaho dahil ang ibang materyales dito kailangan pang i-import mula Switzerland na kung saan merong travel ban ang dalawang bansa sa isa't isa. Of course, para kay Kim Jong Un, ito ay malaking kalabagan sa kanyang human rights na hindi niya makuha ang gusto niya. Kaya naipatayo pa rin niya ito. Pero dahil hindi afford ng mga mamamayan ng North Korea na makapasok sa kanyang ski resort dahil karamihan dito ay mahirap, walang katao-tao dito. At ang turista naman ay hindi rito nag-e-exist, kaya wala rin gumagamit nito. Kaya wala rin talaga ito kinikita. Number eight. Siya ay bumili ng sariling portable toilet sa Singapore. Para kay Kim Jong Un, ang mag-travel ay napakahirap at napaka-restrictive. Bumabagsak rin kasi siya sa ibang mundo at ang lahat ng kanyang routines ay nagbabago.
Mga mayayamang tao ay nakakapag-travel gamit ang private planes, nananatili sa napakamamahaling hotels at dinadala lahat ng kailangan nila para maging feel at home sila rito. Si Kim Jong Un sa kanyang mga travel lalo na noong Singapore Summit, dala niya ang kanyang portable toilet, pagkain na gusto niya at bulletproof na limousine dahil wala siyang pinagkakatiwalaan kahit anong bansa maliban sa China na magbibigay sa kanya ng kaligtasan at komportableng opsyon. Si Kim Jong Un ay nagsasuffer ng sakit na diabetes kaya't binibigyan niya talaga ng pansin ang kanyang kaligtasan at kalusugan. Number seven. Siya ay naninigarilyo ng Y S L na sigarilyo. Isa sa luho ni Kim Jong Un ay ang paninigarilyo. Siyempre, hindi ito basta-bastang sigarilyo dahil ito ay Y S L cigarettes na mamahaling brand na nagkakahalaga ng fifty-five dollars. Siya ay nakakailang pack sa isang araw ng paninigarilyo ng Y S L. Si Kim Jong Un ay gumagastos kada taon ng twenty thousand dollars para lang sa bisyo niyang ito. Number six. Siya ay nakatira sa palasyo kasama ang kanyang pamilya. Ano pa nga ba ang nararapat na tirhan ng isang supreme leader? Siyempre wala namang iba kundi palasyo. Si Kim Jong Un ay proud na nakatira sa isang malaking palasyo kasama ang kanyang asawa at tatlong anak. Ang kanyang palasyo ay matatagpuan malapit sa kabundukan na mayroong napakagandang garden na may helipad at maraming mamahaling kotse sa paligid nito. Tinayuan niya rin ng sariling bahay ang kanyang personal chef. Dito rin makikita ang kanyang sariling yate at jets. Ang mansyon ay matatagpuan sa Pyongyang at konektado ito ng mga lagusan o tunnels patungo sa ibang mansyon na malapit sa kanyang tinitirhan. Walang ibang eksaktong impormasyon tungkol sa halaga ng mansyon nito, pero inestimahan na ito ay nagkakahalaga ng fifty million dollars. Number five. Ang kanyang gupit ay mandatory na gayahin ng mga batang lalaki. Si Kim Jong Un ay na-manage ng maayos para gawing mandatory ang pagrespeto sa bansang North Korea. Pinapanatili niya itong kanyang itsura ng kanyang buhok kahit saan siya magpunta. Pero ngayon, ang kanyang signature hair ay binansagan na ng pangalan sa North Korea. Ang tawag sa buhok niyang ito ay ambitious. Ang lahat ng estudyante ay dapat gayahin ang kanyang style ng buhok. Isa ito sa napaka-istriktong batas na pinapatupad sa mamamayan ng North Korea na dapat talagang sundin. Kung hindi, ilang buwan kang pagtatrabahuin ng napakahirap at makukulong ka pa. Yan ang nag-aantay sa sino mang lalabag dito.
Number four. Siya ay nagmamay-ari ng eight million dollars na yate. Isa sa listahan ng kanyang mamahaling bagay na kanyang pagmamay-ari ay ang Princess Top of the Line na yate na nagkakahalaga ng eight million dollars. Ang yate ay dinisenyo ng isang Italian designer na Fendi at ito lang ang kauna-unahang pinakamamahaling yate na binuo at dinisenyo ng kumpanyang Fendi. Ibinubuhos niya rin ang kanyang pera sa paggastos sa kanyang mga personal na gamit sa katawan tulad ng Nike shoes, Swiss na relo at Prada eyeglasses. Mukha ngang ang lahat ng mamahaling gamit ay walang ibang mapupuntahan sa bansang North Korea kundi sa kamay lamang ng kanilang supreme leader. Number three. Meron siyang Longevity Institute na may one hundred thirty na doktor na mangangalaga sa kanyang kalusugan. Isa sa weird na pagmamayari ni Kim Jong Un ay ang Longevity Institute. Hindi itinayo ang project na ito para sa kanyang mamamayan, kundi para lamang sa kanyang sarili na mayroong one hundred thirty na doktor na may iisang simpleng layunin o trabaho. Ito ang panatilihin ang supreme leader na malusog. Si Kim Jong Un kasi ay merong hindi healthy na lifestyle. Marami itong bisyo at parties na pinagmumulan ng kanyang sakit na diabetes at cardiovascular problems. Ang mga doktor dito ay nais magsagawa ng pag-aaral mula sa mga overweight na mamamayan ng North Korea para maintindihan nila ang problema ni Kim Jong Un. Kaso ang problema, walang overweight sa mga mamamayan dito. Puro undernourished at may malnutrition problem pa. Dahil si Kim Jong Un lamang ang natatanging may ganyang kondisyon, eh palaisipan sa kanila paano nila ito matutulungan. Number two, merong ginawang maskara na mukha ni Kim Jong Un. Ang Asia ang lugar kung saan ang lahat ay posibleng gawin. Kilalang lugar sa mahusay na pagkopya ng lahat ng kilalang brand sa mundo at kilala rin sa paggawa ng custom-made na produkto hindi kayang gawin ng Western countries. Halimbawa na lang na merong ginawang maskara na hugis at itsura ni Kim Jong Un na naging kontrobersyal. Napag-alaman na ang maskarang ito ay ginawa ng isang kumpanya sa South Korea at sa bawat maskara ay merong nakalagay na propaganda slogan bilang tribute sa summit na gagamitin sa taong ginawa iyon. Kada isang maskara ay nagkakahalaga ng three point five zero dollars. Maraming tindahan ang hininto ang pagtitinda nito dahil daw sa political meaning na meron dito. Sa South Korea kasi ay illegal na pag-usapan ng patungkol sa North Korea o magsalita ng anumang hindi maganda rito dahil ang dalawang bansa ay nananatili pa rin ang tensyon sa isa't isa. Number one. Siya ay bumili ng one hundred sixty Mercedes-Benz para sa kanyang high-ranking officials.
Importante na panatilihing masaya ang iyong empleyado. Tama, di ba? Bigyan ng reward tulad ng bonus, bigyan ng regalo, yan ang madalas na ginagawa ng isang amo. Pero ibahin nyo si Kim Jong Un. Lumipas muna ang napakahabang panahon bago niya mabigyan ang one hundred sixty na pinaka-loyal na high-ranking officials niya. Binilhan niya ito ng tig-isa ng top-of-the-line Mercedes-Benz. Ang gift na ito ay nagkakahalaga lamang ng eleven point seven million dollars in total. Si Kim Jong Un bilang isang kontrobersyal na leader sa ating henerasyon, siya ay masasabi nating may matibay na reputasyon sa buong mundo ngayon. Sa pagiging disiplinadong leader man ito o sa pagiging mabagsik na walang kinatatakutan at palaging handa sa gera. Kahit ang leader ng Amerika at Russia ay kinukumpara sa kanya. Siya ay bata, makapangyarihan, mayaman, kinatatakutan at ngayon ay medyo pinagtatawanan na rin dahil daw sa pagiging cute nito at chubby na parang teddy bear. Kung nais nyo mapanood ang video ko tungkol sa kung ano-ano ang pagkakaiba ng North at South Korea, i-click lang ang link sa itaas. E kung gusto nyo naman makilala ang napakatapang na babaeng tumakas sa North, ito naman ang link niya sa itaas. Pero kung nagtataka naman kayo kung bakit at paano nahati ang Korea, meron din akong video dyan. I-check nyo ang link sa itaas. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click lang ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!